Kathryn Bernardo, family's new home has elevator, slide, arcade. Maligayang pagdating sa Casa Bernardo, ang bagong tahanan ni Kathryn Bernardo at ng kanyang pamilya sa Antipolo, Rizal. Matapos ang halos walong taong pagpapagawa, natapos din ang kanilang bahay na may modernong disenyo mula sa Lino Architecture. Ang maluwang na driveway ay pinalamusyan ng iba't ibang halaman at ang loob ng bahay ay may mga eskultura ni Jinggoy Buensuceso. Para sa madaling pag-akyat, mayroong magarang hagdang kahoy at salamin at isang elevator. Para naman sa pagbaba, isang pula at pilak na slide. Dagdag aliw sa bahay ang arcade at isang indoor courtyard na nagpapalawak ng espasyo para sa libangan. Sa labas, makikita ang hardin, patio, at infinity pool na may kahanga-hangang tanawin dahil itinayo ang bahay sa burol. Dumalo sa blessing ng bahay ang malalapit na kaibigan ni Kathryn gaya nina Sofia Andres at marami pang iba.